Tay. La.
Oh, teka. Oh, ba't di ka muna mag-almusal? Maaga pa.
Hindi na po ako gutom.
Bakit nagmamadali yun?
Ponggay! Papunta ako sa inyo. Ba't ang aga mo?
Chona! Nag-DM na sa akin si Mr. Man. Sabi niya magkita daw kami sa loob ng isang oras.
Eh, paano yun? Meron tayong pasok.
Ipaalam mo na lang ako. Sabihin mo may sakit ako kaya hindi ako makapasok.
Kikitain mo si Mr. Man. Sasama ako sa'yo.
Wag, wag. Ako na lang. Kaya ko na to.
Eh, mamaya malagay ka sa panganib. Makita kita, nasa body bag ka na rin.
Hindi naman ako pupunta doon na walang dala eh.
Nakabahan ako sa'yo, ha, girl.
Sa Mondragon Hotel ako pupunta. Chona, pag may nangyari sa akin na, ikaw tatawagan ko. Ikaw yung Vespa ko.
Makikipagkita kay Mr. Man ang nakapampulis?
Hindi. May mga damit akong kinuha sa drawer ni Dimples. Yun na lang susuotin ko. Sa inyo na lang ako makikibihis, ha.
Okay, sige, halika.